Hello mga guys, mapagpalang gabi sa lahat, no, ng mga kantingeros natin, bro and sis. So ito, ipapasilip natin yung ating mga gamit, no, na mga motya ng kalikasan. Ito ay buto ng mangga, no, na nilagyan natin ng cross sa likod. Ayan, no? Legit na legit yan. Ayan, gawang kalikasan talaga. Nilagyan natin ng cross tawas tapol at star swap, Shiba, eyeball of Shiba, no. Tapos suso na may corona, kuol, tapol, bulaklak, si tinik ng sea urchin, suso, at isang uri ng mga mutya din, no, na mabibilog, choka bibi, at golden citrine, no, at Shiba beads yung ano niya, kanyang beads. At ito naman ang swaki. Ayan, swaki yan, solid na solid. Lagyan natin ang eyeball of Shiba, poisonous, star swak pa rin, at mga pangil, no, kakaibang pangil. Ayan. At isang uri ng mutya na napakaganda, no. At isang infinito, at isa ring mutya na itlog-itlog, no. So ayan. At dito din may alimango, ito ay tikpay, no. Ayan, tikpay, alimango, eyeball of Shiba, at meron ding ano, meron ding tawas tapol, at siyempre mutya din na ano, no, napakaganda, itlog-itlog na nanganganak, at siyempre bulaklak na nagiging crystallize, isang laman ng ano, no, mutya, buto ng kalabasa pala. Ayan. At ito naman yung mutya ng langgam. Ayan, kuol, sea urchin or swaki. Ito rin swaki. At ito naman, ayan, may bukod tangi tayong hiyas. Ito ay gawin nating pang sarili, no. So yan, sa likod, cross na citrin, no. At may mutya suso, at nilagyan din natin ng suso talangka. Ayan, iba't ibang uri, no, eyeball. Tapos mutya ng ipo-ipo. Ayan, napakaganda, may golden quartz, no. At ito rin ang ano, honey ng langgam, no. Ayan, no. Kapag iniilawan mo yan, na tumatagos yung ilaw dyan. At ito rin, ayan, honey ng langgam, napakaganda at napakadilaw, no. So ayan, dito rin, ayun, isang uri ng hiyas na parang ano siya, no. Ayan, napakaganda, no.